Aminado si Barbie, na ang basketball scene nila David, sa maging sino ka man, ay isa sa mga hindi niya malilimutan.
Consider ko na parang unforgettable scenes ko with David. Unforgettable scenes ko with David.
Chikatezz today.
Dahil nga sa nahirapan siya sa eksenang ito, ngunit unforgettable scene pa rin sa kanya sapagkat, si David mismo ang nagturo sa kanya.
So, isa yun sa ma- mako-consider ko na parang unforgettable scenes ko with David kasi that was that was the only time na tinuruan niya ako.
Wala daw idea si Barbie kung paano maglaro ng basketball, kaya tinulungan siya ng kanyang love team partner na si David, na isang court superstar nung college days niya.
Kapag sila direk nagsasabi sila ng mga term na, "Oh, guard lang, guard lang, oh, mag-lay up, mag-lay up." Sabi ko talaga, "Anong ibig sabihin nun? Ituro mo sa akin kasi hindi ko alam."
Ramdam naman daw ni Barbie ang guidance ni David sa kanya.
Na naramdaman ko naman yung guidance ni ni David kasi nakikita niya na na medyo nararattle na ako.
Maingat daw sila sa pag-shoot ng eksena, dahil pisikalan ang nasabing sport.
We all know how physical basketball is, di ba?
Kaya naman ramdam daw ni Barbie ang extra care ni David. Medyo nahirapan din daw si David, dahil nga sa maginoo si David malamang ingat na ingat ito kay Barbie at todo alalay, na hindi niya ito masaktan.
In my case, na nagpapanggap lang naman akong lalaki, but in reality, babae ako. So, syempre, may mga um, sensitivity issues tayo dyan sa part na yan. So, medyo nahirapan si David. Um, dahil gentleman siya, 'di ba?
Kaya parehong challenging sa kanila ang nasabing eksena.
So, medyo, medyo challenging siya for the both of us.
Mm.
Kahit na magaling siya mag-basketball, syempre, uh, na-challenge siya kasi gusto rin niya akong maalalayan dun sa eksena.
Chikatezz today.